Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi Anisa Dico, Lodi Bien Tyrone, Lodi Joey Tabura, Lodi Leo Asibal, Lodi Reynold Castillo Violan, Lodi Chow Saf Knight, Lodi Ronil Pinaso, Lodi Elizabeth Jola, Lodi Alvin Carpa, Lodi V. Rodriguez. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-172 Kabanata, sa pagpapatuloy. Lumingon sa paligid si Ryo na sinabi niya na seryoso, pinag-iisipan ko na ito kanina pa, pero talagang kakaiba ito. Saan siya nagpunta? Nagtatakang tumugon sa kanya si Tito Jiang na ang grupo bang kasama ng halimaw na yun ang tinutukoy mo? Sumagot si Ryo na hindi, si Junho ang tinutukoy ko. Bakit hindi ko siya makita? At pagkatapos mabilis silang tumatakbo. Napatigil ito na sinabi na teka lang. Hinawakan ni Nohak ang lupa na sinabi niya na dahil sa paghahanap na ginawa ko. Gamit ang pamamaraan na mana pa ng aming sekta ng mga pulubi at ang aking angking galing sa pagsubaybay. May nakita akong bakas na parehong-parehong kay Junho. Tinuro naman ni Moonhai si Huangbo na sinabi niya na ano, yan na naman. Yang teknik sa pagsubaybay kuno ng sekta ng pulubi. Akala mo ba nangangaso tayo ng kuneho ngayon dito? Na tumawa naman si Huangbo. Tinuro ni Mumhai ang kanyang sarili na sinabi na tigilan mo ang pag-aaksaya ng lakas mo sa wala at umalis ka muna dyan. Dahil ipapakita ko sa iyo ang tracking technique ng aming Tang Clan. Naiinis na tumingin sa kanya si Nohak na sinabi na sobra na yan. Nakita ko na yan 2 oras na ang nakalipas. Nakahanap ako ng mga bakas na katulad ng kay Junho, pero wala kang makita. Kung uuwi tayong walang dala, pababayaan ba tayo ng first senior brother? Naiinis ding sinabi sa kanya ni Moonhai na ano. Kung gayon, sa tingin mo ba ay pababayaan niya tayo kung magdadala tayo ng mga kunihong nahuli natin? At ang tracking technique namin ang pinakamahusay, alam mo yan. Makikita ko na talaga siya ngayon. Hinawakan siya sa balikat ni Okyon na sinabi na teka muna. Moonhai, hindi ito ang problema kung sino ang mas mahusay ang teknik. Napatingin silang dalawa dito na sinabi pa na sa ating Red Vermilion Squad, maliban kina Batang Mandirigmang Hyunwon at Batang Mandirigmang Jeom Yongho, kayong dalawa ang may pinakamahusay na tracking techniques. Gayunpaman, wala tayong makitang anumang bakas matapos ang 6 na oras. Dagdag pa niya na itinaas ang dalawang daliri na kaya, alin sa dalawa, biglang lumipad si Junho sa kalangitan, o kaya'y nagpunta siya sa Wudang Sect.
Sa kabilang panig ng lugar na pinaghahanapan natin. Dalawa lang ang senaryo. Napahawak sa baba si Nohak na tumingin sa langit na sinabi na dahil imposible namang lumipad siya. Nagpunta ba siya sa Wudang Sect? Siya lang mag-isa? Napahawi ng buhok si Manhai na sinabi niya na aba, kung gayon, makikita siya siguro ng 4 na taong pumunta sa Wudang Sect para humingi ng tulong. Tama? At pagkatapos sinabi naman ni Gangsang habang humawak sa espada na kung gayon, hayaang magtanong pa ako ng isa. Maaari bang may bihag kayong isang opisyal mula sa sekta ng Mount Hua? Sinabi naman ni Sansan na sa tingin mo bang sasagutin ka ng mga yan? Humawak din sa espada si Hyun Won na sinabi na sa tingin ko, tama si Sansan. Gayunpaman, hindi ako naniniwalang dinakip ng mga taong yan si Junho. Seryosong sinabi pa niya na kung iyon ang sitwasyon, ginamit na sana nila siyang pantakot sa atin. Isipin mo, naglakas loob silang harangin ang daan patungong Wudang. Sinabi ng pinuno ng mga assassin sa kanila na kung naunawaan niyo, umalis na kayo. Mahinang sinabi naman ni Jin kay Gangsang na sa tingin ko, iyon ang pinakamainam. Napakarami nila, at ang prioridad natin ay ipagbigay alam ang sitwasyong ito sa First Senior Brother at sa Elder. Dagdag pang mahinang sinabi ni Hyun Won na sumasang-ayon ako kay Lady Jin Ryong. Sa anumang paraan, hindi hahayaan ng sekta namin na gumawa ng kahit anong gusto ang mga taong yan. Na napatakla naman si Sansan. Mula sa itaas makikita silang apat na naharangan ng mga assassin sa daanan. At sa kabilang panig naharangan din ang nga taga-Wudang ng mga assassin. Sinabi ng elder na ito na lubos akong nagtataka kung sino kayong lahat, na nangangahas hamarang sa daanan namin sa mismong lupain ng Wudang Sect. Tumugon ito na may ilang kalye dito na may mga gusaling pag-aari ng Wudang Sect, pero hindi naman binili ng Wudang Sect ang buong Mount Wudang gamit ang lahat ng pera, tama? Personal na lakad lang ang pinunta namin dito, kaya hindi mo na kailangang mag-alala. Naiinis naman ito na sinabi na anong kalokohan yan. Kung ganun, paano ninyo ipaliliwanag ang pagkubkob sa lugar ng pagsasanay ng mga pinakapinagkakatiwalaang talento ng Heavenly Martial Academy? Na sinabi naman ng mga nasa likod niya na ano ba ang sinasabing lalaking yan? Sa isang tingin pa lang, alam kong galing sa Dark Path ang mga walang hiyang yan. Sinigaw naman nito na dahil sila ang mga panauhin ng sekta ng Wudang at sila ay dumating para tumanggap ng aking mga turo, bumalik na kayo sa pinanggalingan ninyo. Bumunot ng mga espada ang mga ito habang sinabi ng nasa unahan na paano kung tumanggi kami. Ang mga nagmamalaking kabilang sila sa isang prestihiyosong orthodox na sekta ba ay papatayin kaming lahat? Bumunot din ng mga espada ito na sinigaw na mga walang hiyang walang galang na ito. Umalis kayo sa daanan. Kasama nila ang mga junior brothers ng sekta namin, kaya hindi kami mananahimik lang. Napalingon ang mga ito ng isang tao ang sumigaw na nandyan ba ang Wudang Sect?
Lahat kayo huminto. Ito pala ay si Yemdu na inubos ang mga assassin na nasa taas ng puno hawak ang isa. Na sinabi na hindi namin kailangan ng reinforcements ninyo. Kaya huwag kayong mag-alala sa amin at bumalik na kayo at magpahinga na lang. Sinigaw pa niya na ang lahat ng ito ay praktikal na pagsasanay, kaya huwag kayong makialam sa mahalaga naming pagkakataon na matuto. Dagdag pa niya sa isip na pinilit ako ng demonyong walang hiyang yan na sabihin ito. Pero, bakit ko kailangang sabihin ang ganoong kabalbalan? Wala akong ideya kung ano ang nasa isip niya. At lumipat ang eksena sa silid na ito na may umuungol na sakit. Sinabi ni Tito Jiang na gising ka na. Biglang pagkamulat ng mata ng inig na pinagpapawisan nito na sinabi na Big Brother. Hinawakan siya ni Tito Jiang na sinabi sa kanya na oo. Ako si Big Brother Jiang. May bali ang tadyang mo, kaya humiga ka lang at huwag nang gumalaw. Tumugon si Hyoryong na may gulat sa mukha na ano ang nangyari sa kanya. Dahil may mga tao sa paligid, sinabi na lang ni Tito Jiang sa kanya na si Merong Wiba ang tinutukoy mo. Ang panloob niyang mga sugat ay nakakagulat na magaan lamang at ginamot siya ni na Senior Tang Cholyong at Jeon Yongho sa susunod na silid, kaya huwag kang mag-alala. Napatingin din siya sa gilid na tahimik na tumingin. Nag-aalalang sinabi naman sa kanya ni Jin Soul na masaya akong nagising ka na. Nag-alalang lahat dahil matagal kang walang malay. Tumugon sa kanya si Hyoryong na ayos lang ako. Napatingin naman si Tito Jiang kay Yeren na sinabi niya na pakiusap, kung maaari lang na umalis muna kayong dalawa sandali, ako. Na biglang sinabi sa kanya ni Yeren na may bagay akong gustong itanong kay Opisyal Hyoryong. Napatingin si Jin Sul na sinabi niya na ano, sa Young Master Yuryong, sister. Napasabi naman sa isip si Tito Jiang na aray ko. Nag-iisip na ako kung bakit hindi lumalabas sa kwartong ito yung Ice White Phoenix. Nalaman na ba niya kung sino talaga si Hyoryong? Sinabi ni Yeren na napatingin si Hyoryong na hindi ito magtatagal, kaya pakiusap, kayong dalawa. Bigla naman bumukas ang pintuan habang sinasabi na oh, gising ka na pala. Dagdag pa ni Ryo na nakasandal sa pintuan na ikaw at ako na lang ang mag-usap, Ryong Ryong. At pagkatapos makikita ang kalangitan. At ang silid na ito, makikita rin ang kandila na may sindi. Nakangiting may ginseng sa bibig si Ryo. Nakatingin sa gilid si Hyoryong habang sinasabi ni Ryo sa kanya na hindi ba may gusto kang sabihin. Dagdag pa niya na hindi naman ako ang magsasalita, di ba? Dahil ako ay mabait at henyong binata, maghihintay na lang ako. At ilang sandali pa ay nagsalita si Hyoryong na sinabi niya na wala akong sasabihin. Pasensya na, pero kung wala ka namang pag-uusapan, nais kong mapag-isa muna sandali.
Napakamot si Ryo sa kanyang hita na. Sinabi niya na ah, ganoon ba? Kung gayon, may isang bagay akong kinaiinisan kanina pang umaga at nais kong kumpirmahin sa iyo. Dagdag pa niya na ang tinutukoy ko ay kung saan ko kailangang ilagay ang limitasyon. Sa mga taong yan, mayroon bang hindi ko dapat patayin? At makikita ang Dark Heaven Alliance, Heaven Inheritance Pavilion. Heaven Inheritance Pavilion, isang pabilyon na nag-uugnay sa kalangitan. Ibinigay ang pangalan nito upang ipahiwatig na ang kasalukuyang Panginoon ng Dark Heaven Alliance ay nagmana ng posisyon mula sa Martial Demon God. Ang dating Panginoon ng Dark Heaven Alliance. At isang lalaki ang mabilis na tumatakbo sa mahabang tulay. Yumuko ito at sinabi na ito ay mahalagang balitang kailangang ihatid kaagad mula mismo sa White Yellow Eagle papunta sa pinuno. White Yellow Eagle, ang puting kulay ay para sa White Heaven Alliance, at ang dilaw ay para sa pinuno. Ibig sabihin, ito ang agila na naghahatid ng mensahe mula sa pinuno ng White Heaven Alliance. At pagkatapos naglakad ito papunta sa loob na sinabi na sumunod ka. Tumugon ito na oo sir. Lumingon ito na sinabi na maliban sa iyo, sino pa ang nakaalam na may ipinadalang mahalagang mensahe ang White Yellow Eagle mula sa Secret Message Pavilion. Tumugon ito na ano, biglang isang patalim ang tumutok sa leeg nito habang sinasabi na sa kadahilan ng istrikto nating sinunod ang lahat ng procedure, marahil na hindi na niya ito natuloy. Na sinabi nito na kung ganun, lima silang lahat. Problema ito, pinaypay ang kamay na sinabi pa na tigilan mo yan, baka madungisan ng dugo ang liham. Kinuha nito ang mensahe na sinabi pa na sa tingin ko, dapat kong ipagbigay alam sa pinuno. Dagdag pa niya na syempre, pagkatapos nating asikasuhin ang lahat. At dito na po nagtatapos ang ika-172 kabanata. Ika-173 kabanata. Sa pagpapatuloy, napakamot sa binti si Ryo na sinabi niya na ah, ganoon ba? Kung gayon, may isang bagay akong kinaiinisan kanina pang umaga at nais kong kumpirmahin sa iyo. Sinabi pa ni Ryo sa kanya na ang tinutukoy ko ay kung saan ko kailangang ilagay ang limitasyon. Sa mga taong yan, mayroon bang hindi ko dapat patayin? Nakatingin lang ng tahimik sa kanya si Hyoryong. At pagkatapos seryosong sinabi na paano kung sabihin kong wala, papatayin mo silang lahat? Sinabi ni Ryo sa kanya na ako ang bahala, o magdedesisyon, sa bagay na yan. Sinabing muli sa kanya ni Hyoryong na ano ang mangyayari kung pakiusapan kita na huwag kang kumitil ng buhay ni Newman. Sumagot sa kanya si Ryo na ako rin ang magdedesisyon tungkol dyan. Itatabi ko ang sinabi mo bilang basehan. Kaya, ano ang sagot mo? Bumaling ng tingin si Hyoryong na sinabi niya na anong ibig sabihin niyan.
Hindi ba't ibig sabihin niyan, gagawin mo pa rin ang gusto mo sa huli? Sa halip na ganyan, magtanong ka na lang ng diretsyo kung ano ang gusto mong malaman. Nagtatakang napasabi naman si Ryu na tungkol saan ang pinagsasabi mo. Sinabi ni Hyoryong sa kanya na tulad ng, kung bakit ko tinawag na Big Brother ang taong yon. Mali, kung sino ako. Yan ang gusto mong malaman, hindi ba? Sinabi sa kanya ni Ryu na bakit kita tatanungin ng bagay na alam ko na. Naging tanga ka ba matapos maampas sa ulo ng misteryon? Napatingin sa kanya si Hyorong na sinabi niya na alam mo na kung sino ako. Tumugon sa kanya si Ryu na ang ibig kong sabihin, ikaw si Ryong Ryong, hindi ba? Bakit ko pa kailangang malaman ang tungkol sa kapatid mo? Nakatingin ito sa kanya habang sinasabi pa ni Ryu na teka muna. Baka naman gusto mo na biglang ipakilala sa akin ang iyong pamilya. Paumanhin, ngunit nasayang mo na ang huli mong pagkakataon nang tinanong kita kung mayroon ka bang gustong sabihin. Nakatulala si Hyoryong na naiisip ang mga ito na sinabi sa kanya na talagang karapat-dapat sa kapatid ng unang batang master, mayroon siyang potensyal, totoo yan. Ang pambihirang lahi ng Martial God Demon ay nagpapatuloy sa bawat salinlahi. Naiisip pa niya ito na sinabi sa kanya na bastardong walang hiya. Gaano na karami ang pinatay ng kapatid mo? At bakit ka naririto at nagpapakita ng mukha? Parehong naghahasik ng lagim ang nakatatanda at nakababatang kapatid dahil lang sa kanilang ama. At sana ay magawa kong lapain ang walang pusong yan at maghayganti. Naway mapunta sa impyerno ang salot na yan. Sinabi naman niya na kung anak man ako ng kung sino, o nakababatang kapatid man ng kung sino, ayaw ko ring sabihin, at kapag nalaman ng mga tao ang tungkol doon, maging mula man sa madilim o sa puting landas. Wala nang lugar para sa akin kahit saan. Dagdag pa niya habang makikita ang mata na pero, talagang wala kang pakialam. At pagkatapos pinatigas ni Ryu ang kanyang kamay na may kuryente na sinabi na Ryong Ryong, nakakairita ka kasi kaya gusto kitang sapakin. Kung gusto mo pang magsalita ng mga walang kinalaman sa akin, magbayad ka na lang mula ngayon o magpasapak. Napatingin sa kanya si Ryu na may pagtataka ng biglang malakas na tumawa si Hyoryong. Pinunasan ang kanyang luha na sinabi pa na haha. Ganoon pala, kaya wala ka talagang pakialam. Dagdag pa niya na Ryu yon, ikaw talaga ang pinakakakaibang taong nakilala ko. Napangiwi ng bibig na tumayo si Ryu na sinabi niya na Ryong Ryong, magpahinga ka na. Gusto kong sampilan ka at sabihin ikaw ang kakaiba, pero mukhang seryoso ang pinsalang natamo mo sa ulo kay Mr. Jiang, kaya hahayaan na kita at aalis na ako sa pagkakataong ito. Napatingin siya nang sabihin ni Hyoryong na sandali lang. Ryu yon. Seryosong sinabi niya na maaari mo ba akong tulungan? At lumipat ang eksena sa mga taklong na ito at isang kuweba. Sinabi ng isang tagabantay sa kuweba na lintik. May isa na namang namamatay dahil sa baliw na walang hiyang yan. Tumugon ang isa na ha. Mas mabuti pang tumahimik ka, o baka ikaw na ang isunod.
Sinabi ng may hawak na kampanilya na nakakainis. Ito ang unang beses na nakakita ako ng ganoong kademanding na walang hiya. Dagdag pa nito na nakasimangot na dahil hindi nagsasapawan ang mga spell, paano pa rin siya nakakayang magwala ng ganoon. Dagdag pa nito na kung hindi lang nakialam ang walang hiya at ipinasa ang Blood Jade Token, hindi sana tayo nalagay sa ganitong sitwasyon. Nakapangalong babang sinabi naman ni Tabachoy na ho-ho. Sa anumang kaso, ang utos na ibinigay gamit ang Blood Jade Token ay ganap. Kaya wala tayong magagawa kundi sundin ito. Pero talaga, kailan ba magiging kapaki-pakinabang ulit ang walang hiya na yon? Nakangiwi ang mukha nitong sinabi na ang katangian ng Pure Sword Key na taglay ng apo ng Sword Saint ay kabaligtaran mismo ng katangian ng Mind Commanding Art. Mukhang malaki ang naging epekto nito sa kanya, kaya aabutin pa ng hindi bababa sa 10 araw. Muli na namang sinabi ni Tabachoy na nakakainis. Gusto kong ipadala agad ang pulang basura na yan sa impyerno. May kinuha sa kanyang loob na damit ito na sinabi na wala akong pakialam sa gusto mo, pero kung patuloy tayong mag-aaksaya ng oras at maging sagabal ang pasakal na yun, ako lang ang magdurusa. Hinagis nito ang maliit na box kay Tabachoy na sinabi na kapag nagbigay ako ng Senadoryas, pakainin mo ang lalaking iyon ng laman nito. Dagdag pa niya na sayang naman na ibigay ito sa kanya, pero dahil sa kalagayan natin, wala nang ibang paraan. Binuksan ito ni Tabachoy na sinabi na ano ba ito? Nakita niya ang loob ng kahon na sinabi sa kanya na ito ay isang demonic spirit divine pill. Sinabi pa nito na 10 taon ng matinding pagsisikap ang ginugol ko para malikha ang banal na pill na ito. Kung gagamitin natin ito, dapat masolusyonan na ang ating problema sa loob ng 3 araw, sa pinakahuli. Dagdag pa niya na ngunit kapag ginamit na ito sa kanya, wala nang balikan. At lumipat ang eksena sa silid na ito. Sinasabi ni Jium na oo, hindi pa. Hindi ka pa pwedeng tumayo ngayon. Sinabi naman ni Wee na ayos lang ako. Hinawakan naman siya ni Jium na sinabi na hindi. Mas maayos nga ang kalagayan mo kaysa sa inaasahan, pero kailangan mo pa ring mag-ingat. Dahil patuloy pa rin ang gamutan mo, huwag ka munang tatayo hanggat hindi sinasabi ni Tangsa. Este, ni Cho Liang pala. Habang nagsasali ng mainit na tubig si Tang Sam, sinabi naman niya na dahil nakarecover ka na ng sapat para matanggalan ng mga karayom, at matatapos na ang tungkulin ko kapag naibigay ko na sa iyo ang gamot na ito, maaari mo nang gawin ang gusto mo. Kahit pagsayaw o makipaglaban sa alanganing buhay at kamatayan, ngunit kung ipipilit mong kumilos bago ka tuluyang gumaling, malamang nababaliktad ang agos ng iyong enerhiya at dugo, at mauuwi ka sa pagiging baldado, alam mo ba yon? Bumalik sa pagkahiga si Wee na sinabi niya na magpapahinga pa ako ng kaunti.
Tumawa si Jium na sinabi niya na mabuting desisyon yan. Sa pinakamaaga, magiging lubos kang maayos pagkalipas ng 5 araw. Mula naman sa sulok sinabi ni Chang Hoon na 5 araw. Nakakagaan ng loob, mas maganda pa kaysa sa inaasahan. Dahil gising ka na, siguro ay pupunta na ako sa kabilang silid. Malamang gising na rin yung isa roon. Napatingin sa kanya ang mga ito na sinabi ni Tang Sam na tinutukoy mo ba si Hyoryong? Sinabi sa akin kanina nung baguhang mukhang matanda na kailangan daw niya ng lubos na pahinga. Dagdag pa ni Jium na sinabi rin sa akin ni Official Biryuyon. Hindi, ni Elder Blaze Blade, na huwag ko na raw siyang alalahanin. Muli na namang sinabi sa kanila nito na sa tingin niyo ba? Ang mahalaga ngayon ay ang lubos na pahinga ni Official Hyoryong. Hindi naman siguro ako lang ang nakapansin sa kakaiba niyang ikinikilos, di ba? Biglang tahimik na napatingala sila nang may marinig na musika. Habang sinabi naman ni Chang Ho na ha, dahil naririnig pa natin ang tunog ng zither, mukhang tapos na ang panahon ng lubos na pahinga. Makikita ang barrel na ito na dumadaan ang tunog na may nagsasalita na ito ba? Ang tunog ng zither. Dagdag pa ni Haryong na kahit na hindi naman tayo gaanong napinsala, hindi ko pa rin maisip kung paano niya nagagawang tumugtog ng zither ng ganito kaluwag sa ganitong sitwasyon. Siguradong si Official B. Ryuyon ang may kagagawa nito. Sinabi naman ni Jin na ganun ba? Dagdag pa niya sa isip na ha, tama ka. Malamang si First Senior Brother yun. Nakangiting sinabi naman ni Gangsang na ganun pala. Dagdag pa niya sa isip na gaya ng inaasahan kay First Senior Brother. Pero bakit siya tumutugtog ngayon? Kahit ganun, sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, nakapagpapagaan ito ng pakiramdam ko. Sinabi pa ni Hyun Won na sa madaling sabi, sinasabi mo bang hindi magpapadala ng mga reinforcement ang sekta ko? Sinabi niya rin sa isip na bakit? Sa nakikita kong pagiging kalmado ni First Senior Brother at ng Elder. Siguradong may binabalak silang kakaiba. Nakatingin sa gilid si Mumhay na ibig sabihin ba nito na napapalibutan at naihiwalay na tayo? Dagdag pa niya sa isip na yung baliw na yun, bakit siya tumutugtog ng zither? Napahampas naman ng kamao si Nohak sa lamesang sinabi na hindi maaari. Kung ganon, mapuputol ang supply ng pagkain natin. Kaya kong mabuhay sa karne at damo, pero hindi ko kayang kainin ang bigas at noodles. Sinabi niya rin sa isip na buwisit, dapat pala ay mas marami akong kinain para sa hapunan. Mangnanakaw ba tayo sa mga walang hiyang nakapalibot sa atin? Napakuntingting ng tainga si Yomdo na sinabi sa kanila na ganoon na lang talaga ang nangyari. Sinabihan ko silang huwag nang sumama dahil isa itong magandang pagkakataon para sa pagsasanay, ang sino mang nag-iisip na hindi ito patas ay pwedeng lumabas at lumaban sa akin. At ang mga nakaiintindi naman ay dapat ipagsapalaran ang kanilang buhay at magpalakas. Sinabi niya rin sa isip na walang hiyang demonyo, ano ba ang iniisip niya? Sa anumang paraan, ang tunog ng zither na yan ay nakakaantok, kailangan ko ng matulog sandali.
Napahawak sa bibig si Okyon na sinabi niya na naiintindihan. Sinabi niya rin sa isip na nakatakas si Junho ng mag-isa, naiinggit ako sa kanya. Tahimik lang si Huangbo na nakatingin. At pagkatapos sinabi ng Red Vermilion Squad na naiintindihan namin. Sasamantalahin namin ang pagkakataong ito para umunlad. Hindi naman makapaniwala si Haryong na sinabi niya sa isip na sandali lang, bakit walang nagmamalasakit kung ang kanilang junior ay tumutugtog ng zither sa ganitong sitwasyon. Kami ay lubusan ng napapalibutan, gayunpaman ang tanging pinagkakaabalahan nila ay kanin at noodles. May nagsasalita sa isip habang makikita ang tunog ay lumalabas sa bintana na bakit lahat sila ay kumikilos ng ganito. May mali sa bawat isa sa kanila. Ang alien na yun, pagkatapos niya kaming paalisin ng may seryosong ekspresyon, tumutugtog pa siya ng zither ngayon. Sinabi naman ni Jin Seol na o, tumigil ang tunog, tila tapos na ang proseso ng pagpapagaling kay Young Master Spirit Hyoryong sa pamamagitan ng musika. Napatingin naman sa gilid si Tito Jang na sinabi niya na malamang ginawa niya yan dahil nababagot siya. Gayunpaman, mukhang tapos na ang mahalagang usapan. Dagdag pa niya sa isip na hilang daw kuno, siya nga yung bumali sa mga tadyang ni Hyoryong. Sa anumang paraan, ano ang pinag-usapan nila? Karaniwan, dapat nagtatanong siya tungkol sa kapatid ni Hyoryong, pero dahil ang alien na yun ang pinag-uusapan natin. Na napaalay ng daliri si Jin Seol na sinabi niya na sa kahit anong paraan, nagulat ako nang marinig ko na may kailangan ka palang pag-usapan kasama si Young Master Hyoryong. Sister Yeren, pwede ko bang malaman kung ano ang gusto mong sabihin sa kanya? And napatingin naman sa kanya si Tito Jang ng kakaiba. Tumingin sa kanya si Yeren na sinabi habang nakikita niya ang iniisip nito na mas mabuti nang huwag mo na lang alamin. Wala kang kinalaman dito, kaya huwag mo nang problemahin o isipin pa. Na sinabi naman nito sa isip na kung ganon, ano na lang ang natitira na may kinalaman sa akin? May kahit ano ba? Sinabi naman ni Tito Jang na ngayon na iniisip ko, naiintindihan ko na may kailangan pag-usapan si Senior Ice White Phoenix kay Hyoryong, pero ikaw? Ano ang dahilan kung bakit ka naghintay ng ganoon katagal? Napatingin sa kanya si Jin Seol na sinabi na ako, sinundan ko lang si Sister Yeren. At dahil mabait si Young Master Hyoryong at gumagamit din siya ng dalawang espada tulad ko, siguro pwede mo na lang itong tawaging katapatan. Minsan nagspar pa siya sa akin, binigyan ako ng inihaw na skewers, at paminsan-minsan. Tinutulungan din niya akong makakuha ng mga mahalagang bellflowers, parang espesyal na trato sa akin. Masayang sinabi pa niya na sinabi niya sa akin na ang ugat ng bellflower ay kasing epektibo ng ginseng para sa aking training. At ramdam ko nga ang lakas ko pagkatapos kong kainin ito. Nung nakita kong may sakit ang ganoong mabait at palakaibigang tao, gusto kong kahit papaano ay mapasaya siya.
Hindi naman makapaniwala si Tito Jiang sa kanya. At pagkatapos ay dumating si Ryo na sinabi niya na mabigat talaga ang sakit ni Ryong Ryong. Siguro masyado mong nasuntok ang ulo niya, mister, kaya siya ngayon ay naghihirap dahil sa malubhang karamdaman. Napasabi naman si Jin Sol na nako, akalain mo, si Young Master Hyoryong ay magdurusa sa malubhang karamdaman, pero ano yon? Sinabi ni Ryo na ito ay kapag ang iyong mga kritikal na pinsala ay nagiging isang sakit at nagpapahinto sa utak mo na gumana ng maayos, isang estado kung saan pakiramdam mo ay malapit ng masira ang mundo at ikaw ay isang kaawa-awang nilalang na may masamang kapalaran. Kaya gusto mong tumalon sa kampo ng kalaban at mamatay? Sa halip na palakpakan, ito ay isang kalagayan na maaari lamang gumaling sa pamamagitan ng pambubugbog. Nagulat si Tito Jiang na napasabi na talaga. Gustong sumugod ni Hyoryong sa kalaban. Anong uri ng paghahambing yan? Sinabi sa kanya ni Ryo na pero hindi yan paghahambing. Umalis siya kanina dahil may kailangan siyang itanong sa mga lalaking nakaitim, bago ko tinugtog ang zither ko, syempre. Naiinis na sinigaw sa kanya ni Tito Jiang Nano, kung gayon, dapat pinigilan mo na lang siya sa pamamagitan ng pambubugbog. Bakit ka nagpapakarelax na tumutugtog ng zither? Napapalo sa noo si Tito Jiang na sinabi pa niya na hindi, hindi ako dapat mawala ng pasensya ngayon. Nasaan na siya ngayon? At gaano na ba katagal siyang umalis at saan siya dumaan? Tumuro si Ryo na sinabi niya na mga 30 minuto na ang nakalipas, nakita kong lumabas siya sa likod na bintana at kumanan. Mabilis na tumakbo si Tito Jiang papunta doon. Habang tiningnan nito ni Jin Sol na tumingin din kay Ryo. At pagkatapos sinabi niya na marahil, may iba pa ba kayong impormasyon na hindi ninyo sinabi sa matandang opisyal na yon? Tumugon si Ryo sa kanya na mayroong taniman ng tambo mga 3 minuto pahilagang silangan mula sa aming tinutuluyan, si Ryong Ryong ay dapat naroon. Agad na tumakbo ito habang sinasabi na salamat, bushy hair young master. Na sinabi naman ni Yeren na kahit gusto kong magtanong kung ano ang plano mo. Sa tingin ko, mas mabuting ipaalam muna natin sa elder at sa mga miyembro ng Red Vermilion Squad. Tumugon sa kanya si Ryo na sinabi niya na ho-ho, huli na yon, sa halip, samahan mo na lang akong manood ng isang bagay na masaya. Nakarating na dito si Hyoryong na sinabi nito na alinman sa dalawa, ihatid mo ako sa kanya o sagutin mo ang tanong ko. Kailangan mong pumili ng isa sa dalawa, kung hindi, ako mismo ang paputol sa aking ulo, at kung sino man ang nagplano nito ay mapupunta sa malaking gulo. At dito na po nagtatapos ang ika-173 kabanata.